Nabalitaan nyo ba yung ginawa ng ano ng uh, ilang senador doon sa Australia nung pagbisita ni uh, P B B M? 'Di ba yung uh, para siyang nag ano, nagdala ng placards ba yun sa loob ng ano? Doon mismo sa loob ng uh, gusali na kung saan nagsalita si uh, P B B M. Siguro member ng ano yun, Anak Bayan. <laughs> Grabe, ano? Kumbaga nagawa nila yon sa presidente natin. Pero pagka ginawa sa kanila yon, malaking malaking ano, malaking uh, issue kumbaga. Kumbaga iba na ang dating sa kanila. Yan ang hindi maganda sa sitwasyon natin, ano, na pagka ang ibang lahi gumawa sa ating mga Pilipino, tulad niyan kunyari sa Pilipinas, ay parang okay lang. 'Di ba parang ang taas-taas ng tingin nila sa sarili nila. Pero pagka sakaling tayong mga Pilipino ang gumawa sa kanila, napaka big deal. Kaya ano eh, no, parang kabastusan din talagang ginawa nila. Kalahin mo sin- mga senador yun, ha.
Pwede na!
Uh, naglabas ng placards na uh, stop abuse of ano ba yun? Killing ba yun? Siguro ano yun, kakampi rin ni De Lima yun, tsaka ni Trillanes. Kaya gano'n na lang ang nangyari. So, yun, napanood lang natin. Hindi lang naging maganda ang naging uh, uh, sa paningin natin, ano, hindi, hindi talaga maganda yung ginawa nila. Kasi tayo, rumirespeto sa kanila, tapos sila, uh, hindi man lang nila nirespeto ang ating uh, Pangulo. Pero balita, babalik daw si P B B M dun eh. Baka ano niya yun. <laughs> Baka gumanti si P B B M ah.
Pwede na!
Maloko, mga senador pa naman. Siguro ano yun, mga kakam. Hindi natin alam ano. Pero grabe, eh, hindi talaga maganda. Akala mo habang nagsasalita si P B B M ay biglang uh, itinaas niya yung kanyang banner. Parang ano lang, kartulina na may nakasulat na uh, no to abuse, something ano yun eh. Medyo nakalimutan ko ah. <laughs> Yun ang ginawa niya. So, pinalabas din naman siya. Pinalabas ng uh, mga nakabantay doon. Pero kumbaga, di ba, napaka kabastusan ng ginawa nitong uh, senador na to. Eh, ba't hindi na lang siya, ba't hindi na lang nila ayusin yung sa kanila, di ba? Nakikialam sila sa bansa natin. Yun ang kwan dyan. Meron naman tayong sariling batas. So, yun nga, babalita, babalik si P B B M doon. Baka sulpakin ni uh, P B B M yun. Yan ang nabalitaan natin, ano, sa nangyari doon sa bisita ni P B B M sa Australia. Eh, maraming salamat muli sa inyong uh, panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.